Niya itong palawakin at gawing ordinansa upang ang mahigit 200,000 senior citizen sa buong Maynila ay makinabang sa libreng maintenance program. Nagbibigay rin siya ng tulong sa pamamagitan ng kanyang programang Dear Tolmac. Siya rin ay maagap magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng sakuna at siya rin ay may programang Accident Benefit Card sa mahigit 10,000 tanod at TODA Riders. Naglunsad rin siya ng Interzone 3v3 Streetball at Liga ng mga Kagawad sa Distrito 5. Wala pa man sa posisyon, tuloy-tuloy nang gumagawa at umaaksyon. Alam ang kahirapan, handang makinig sa mga nangangailangan. Galing sa kahirapan, kaya't alam ang inyong kalagayan. Ang utol ng 5 Distrito, Tolmac Ignacio.
Tagumpay ko'y makikita, patuloy ang pangarap.
At yan naman po ang letter I sa B, I love you. Konsehal Tolmac Ignacio ang magseserbisyo at maaasahan nyo ang utol ng 5 Distrito, Konsehal Tolmac Ignacio, at pinapabot niya po ang kanyang pagbati sa bawat isa po sa inyo na naririto ngayon. Bagamat hindi po siya makakarating dahil masama po ang kanyang pakiramdam, sigurado po ako sa mga susunod na araw ay pupunta po siya dito sa inyo sa Baseco upang makadaupang palad po ang bawat isa sa inyo. Muli po, palakpakan natin ang numero 12 sa hanay po ng mga konsehal, Konsehal Tolmac Ignacio. At sa atin pong pagpapatuloy, bago ko po ipakilala sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita, sabay-sabay po muna nating panoorin ito.
Bata pa lang si Zed, alam niya nang gusto niyang maglingkod sa bayan. Nagtapos sa De La Salle College of St. Benilde. Nag-aral ng abogasya para makatulong sa serbisyong legal ng ating komunidad. Nagsimula at nagnanais pang ipagpatuloy ang mga programang tunay na makakatulong sa mga taga-5 Distrito. Sa ating mga proyekto, matutulungan natin lalo ang ating kababayan sa pamamagitan ng Oplan Kalusugan, libreng gamot, medical assistance, feeding programs, burial assistance, calamity assistance at relief operations, libreng sakay, libreng anti-rabies vaccination, salon caravan, Zumba sessions, rice gift-giving program. At hindi tayo titigil. Mas marami pang programang darating sa 5 Distrito, multipurpose rescue vehicle, mga programang suporta para sa kabataan at senior citizens, mas pinalawak na health services, libreng dental services. Dahil ang gusto ko, mas gumanda pa lalo ang inyong mga ngiti. Sa darating na halalan, suportahan natin ang magbibigay ng serbisyong abot kamay mo na si Zed Laureano Lao.
Numero 15 sa balota. Dahil kay Zed, you deserve the best!
Zed, Zed, hooray! Zed, Zed, hooray, hooray!
Nagmula sa hanay ng baranggayan sapagkat naglilingkod bilang isang opisyal ng barangay. Nagtapos ng kanyang pag-aaral sa De La Salle College of St. Benilde at ngayon ay nag-aaral bilang Juris Doctor upang maging isang mahusay na abogado. Bata man na maituturing sa pagseserbisyo ay handang-handa na din. Kay Seb, you deserve the best. Serbisyong abot kamay mo, numero 15 sa balota, Konsehal Seb Laureano Lao.
Magandang, magandang, magandang gabi sa inyong lahat, Baseco! May tanong ako sa inyo. Kala nyo ba si Bong Revilla pa rin? <laughs> Bonggambilya lang yan. So magandang gabi po sa inyo, sa ating mga kapatid na Muslim. Salam alaikum po sa inyong lahat. Yun po. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Seb Laureano Lao po. Kapitbahay niyo lang din po ako. Ako po'y nanungkulan bilang barangay official po sa Barangay 759 po. Kaya po sa pagseserbisyo po ay hindi na rin po tayo bago. Pero narito po ako upang ilahad sa inyo kung ano po ba yung mga aking nasimulang programa at mga nais ko pa pong ipagpatuloy at mga adhikain natin para sa inyo at para po sa buong 5 Distrito. Kung makikita nyo po, kung napanood nyo po sa ating video, tayo po ay naglunsad ng mga iba't ibang programa. Kagaya po ng Oplan Kalusugan, kung saan naglunsad po tayo ng libreng blood chemistry, libreng x-ray, libreng konsultasyon, libreng gamot ng ating lolo't lola hanggang sa inyong mga apo, pasok po sa kahit anong edad. Layunin po ng ating programa ay makatulong po sa ating mga kababayan na mga kapuspalad, lalong-lalo na po sa mga wala pong budget sa pagpapalaboratory. Kagaya din po ng mga pasyenteng bedridden po, binababa ko po yan sa mga barangay, sa mga zona, para po makapaghatid po ng serbisyong abot kamay mo. Kagaya po last time po, naglunsad po tayo ng ating Oplan Kalusugan para marating po natin yung mga ating bedridden na pasyente. Ano? Kasi po pag itatransport pa natin sila sa mga iba't ibang lugar, kagaya po ng klinika, kagaya po ng ospital, napakahirap po. Kasi mahirap din po sa kanila yan. Bukod po sa magastos, sila po yan nahihirapan din po kung pipilitin pa natin silang dalhin sa mga iba't ibang lugar. Kaya po tayo naglunsad ng mga ganyang programa upang sa ganun po, marating natin sila sa kanilang tahanan. Doon na lang po sila mismo makakapaglaboratory. Hindi na po nila kailangan lumayo. At syempre po, sa nakikita ko po, yung ating mga kababayan dito sa 5 Distrito. Hindi naman po lahat palaging may budget magpalaboratory. O matanong ko lang po, ang high precision po ba, mahal o mura?
Mahal. Pero pagmamahal ko sa inyo, wagas yan. Kaya po tayo gumawa ng programang ganyan. Para po marating natin yung mga kahit kasulok-sulukan ng mga barangay, makapaghatid po tayo ng serbisyo. At ito pa po, naintindihan ko rin po, kasi po yung ating data dito sa DOH sa Pilipinas po, ano? Around 41% po dito sa Pilipinas, hindi nila alam na meron silang hypertension. Napaka-alarming po nun, ano? Kasi ang nagkakasakit po, 18 years old and above. Iba naman po, may either type 1 or type 2 diabetes. Kaya po tayo naglunsad ng mga ganitong programa to raise awareness po. Maging aware po tayo sa estado ng ating mga kalusugan. At syempre po, maagapan natin ang dapat pong maagapan. So makikita nyo rin po sa ating video, tayo po ay naglunsad din po ng rice gift giving. Ano? Ginanap po ito last month lang, dito po sa may GK Plaza. Tayo po ay namigay ng tagdadalawang kilong sinandomeng na bigas para po sa mga ating senior citizens na around 2,600 po ang ating nabigyan dito po mismo sa Baseco. Bakit po ba? Layunin po ng ating programa ay makarating po sa ating mga kababayan dito sa 5 Distrito, lalong-lalo na po sa mga kapuspalad, para po mabigyan natin sila kahit papano ng kanilang pagkain sa kanilang hapagkainan. Makakapagsaing po tayo ng umaga, tanghali at gabi. At siyempre po, ang aim ko, marating po mas lumawak pa ang makakatanggap. Hindi lamang po senior citizens, kundi damihan pa natin ang makakatanggap nito. At siyempre po, sa tulong ninyo, minarapat nyo po si Seb Laureano. Dadagdagan na natin yan. Gagawin na natin grocery items yan. Gusto nyo ba? Gusto nyo ba kahit walang sunog, kahit walang kalamidad, meron tayong ayuda. Meron tayong ayuda. Bakit po ba? Kasi po, sa hirap ng buhay ngayon, kahit kumayod pa ng magdamag ang mga karamihan dito sa ating kababayan sa 5 Distrito, hindi pa rin po enough yung kanilang kinikita para po makapaghatid ng enough na pagkain sa kanilang pagkainan. At syempre po, hindi lamang po isa o dalawang tao ang kumakain sa pagkainan. Tama po ba? Kundi dalawa hanggang tatlong pamilya. Kaya po layunin natin dagdagan pa ng mga programa para po sa ganon maibsan natin ang ating pagkain kahit sa mga ilang araw. At syempre po, kung makikita nyo rin po, tayo po'y magdudugtong pa ng iba't ibang programa. O sa ating mga kapatid na Muslim po, may mga nais pa po akong na ipagpatuloy na programa. Kagaya po ng development ng inyong mga mosque, ano? Kung maaalala nyo po last time, tayo po ay nagpapintura sa Al-Shati. Diba? O, layunin ko, papinturahan ko na lahat ng mosque nyo dito sa Baseco.
Kung nagawa ko noon, mas kaya kong gawin dito ngayon. Kaya po tayo nandito para po makapaghatid po ng serbisyong abot kamay mo. Dahil gusto ko po, pag kayo po'y nagdarasal sa inyong Holy Mosque, gusto ko maayos ang inyong pasilidad. Gusto ko komportable po kayong nakakapagdasal. Gusto ko po pagtitingala po kayo sa inyong mga simbahan, ang ganda-ganda lalo ng inyong mga mosque. At siyempre po, may dudugtong pa akong isang health program para sa ating Oplan Kalusugan. Ano? Kagaya po ng free dental services. Ano po ba ito? Ito po yung libreng dentures, pustiso. Gusto ko, mas gumanda pa inyong ngiti sa umaga. Gusto ko, pag tinitigan ka ng asawa mo, sabi ng asawa mo, "Han, ang ganda mo ngayon ah." Gusto ko, pag tinitigan ka naman ng asawa mo pabalik, sabihin mo, "Han, ang gwapo mo ngayon. Anong gusto mong ulam? Paglulutuan kita." Di ba ang ganda? Gusto ko yung overall health nyo mapangalagaan. At matanong ko lang po, ano po ba kasi ang ginagamit nating parte ng ating katawan pag tayo po ay kumakain? Ang ating mga ngipin, ang ating mga bibig. Kaya po tayo naglunsad ng mga ganyang programa rin po. At syempre, not to mention, nakikita ko rin po kasi yung mga kababayan natin dito sa Singko Distrito, pag sila po yung nakikipag-usap, yung iba po nagtatakip ng kanilang bibig, medyo nahihiya po. Yung iba naman po, kakantyawan hanggang sa maging palayaw na nila. Ang sakit din po pakinggan. Kaya po tayo gumawa ng mga ganyang programa para po mas mapangalagaan ang inyong overall health. Manumbalik ang gloria ng inyong mga ngiti. At syempre, maboost pa ang inyong mga confidence sa inyong mga sarili. At syempre, may kasama pa yan. May libreng cleaning pa. Oh, may libreng pabunot pa. O yung bunot. Yung bunot, problema din pala yan. Magkano isang ipin? 500, may 700, may 1,000 pa. Paano kung 10? 10,000, 7,000, 5,000, tas magkukulang-kulang pa. Dito, libre yan. Kasama na antibiotics mo. Paano po ba natin ilulunsad yan? Kasi po, may mga kaibigan po tayo sa iba't ibang syudad na nais pong tumulong sa atin. Ang layunin nila, makapagpapustiso po as much as they can sa buong talambuhay nila. Kaya nag-usap-usap kami, sabi ko, bakit hindi nyo simulan dito sa 5 Distrito? Kaya ang kanilang layunin at uunahin ang ating distrito dito sa 5 Distrito. At syempre, kasama na dyan ang libreng pasta.
Kasi sa napapansin ko yung iba pag nagtotongits eh. Pag kumagat ng butong pakwan, ano, masakit. O ito, huwag kang mag-alala, may fill in the gaps na. Hindi ka na masakit na kumain, hindi ka na masasaktan pagkakagat ka ng butong pakwan, ano. So yun po, ito po yung mga nais pa natin idugtong. At syempre meron pa. Kung mapapansin niyo po dito sa Baseco, medyo bahain, ano. Gusto ko po maglagay dito ng rescue vehicle, kagaya po ng isang truck. Kasi po itong truck na ito, makakatulong po ito para sa inyo. Mailikas po kayo sa oras ng kalamidad, makakarga po yung mga ibang kagamitan nyo, mailikas natin yung mga gamit natin, at syempre lalong-lalo na yung mga ating residente na medyo nasa parteng lubugin po, ano, para po mai-rescue natin sila. At syempre po, sa buong 5 distrito, maglalagay pa tayo ng isa pang multipurpose vehicle. Responde po ito sa oras ng kalamidad, sa oras ng sunog, at sa oras po ng kahit anong emergency. Para po mas mapabilis natin ang responde dito sa 5 distrito. Pero huwag po kayo mag-alala, yung truck po dito exclusively yan sa Baseco. Iiwan po natin yan dito dahil para po sa inyo yan. Para lamang po sa Baseco yan. Dahil nakikita ko po, medyo mahirap po talaga maglikas, lalong-lalo na po kung mataas na yung tubig, ano. Para po dito mararating natin yung mga parteng lumubog na hindi po mahirapan yung mga tao, na hindi din po lulubog yung inyong sasakyan papunta po sa evacuation area, no. At syempre po, ano po bang aasahan kay Seb Laureano? At syempre, sa kaalaman nyo lang din po, ako po'y nakapag-aral din po na abogasya. Kaya po madadagdagan na rin po ang boses ninyo sa konseho, madadagdagan na rin po ang magtatanggol sa inyo sa konseho. Siyempre, yung ating ordinansa, gagawa at gagawa po tayo niyan, na angkop sa inyo at sa pangangailangan ninyo. Ano pa po ba?